May pumukol sa pipit sa isang puno. Ay nako, ito na naman mga... Tingnan niyo, ang gulo-gulo na! Doon nga kayo sa labas na dalawa! Ay! Gulo-gulo na! Sinabi ko na, ano itong apo ko? Ay, parang ang gulo ng kanyang kwarto, patawarin. Huwag nang ipakita. Grabing bata yun. Ay, gulo-gulo. Mga pinagkainan nandito pa. Patawarin. Kadaming laruan ng mga apo. Sobrang laruan ng apo ko na yan. Ano ba yan, oh? Ayan na. Grabing laruan na yan. Patawarin. Grabe ang kalat. Ko. Pati aso nagkakalat. May pumukol sa pipit sa isang at nahagip ang pakpak. Daming kalat. Ada, grabing kalat talaga. May nakaw, kaw, kaw, kaw. Lahat ilaw bukas. Tama na yung isa doon. May pumukol sa pipit sa isang... Paano nga ba yan? Ay, ang daming bulaklak ng aking ampalaya. Gumaganda siya mga po. Hindi lang kasi masyado malakas ang ulan eh. Maganda na yung ampalaya ni Lola. Ayan ang bago kong pasibol ng mga ampalaya. Pero din eh, walang sumibol na ampalaya. Uy, kaya. Gaganda na yan, gaganda na yan. Kasi hindi na masyado nag-uulan. Gaganda na. Ang aking mga ampalaya. Hindi oh. Wow, ayan, malaki na rin. Madami ang bunga ng ampalaya ni Lola. Magdilig tayo ng swamp fertilizer. Kaso mukha po umulan. Mamamaya umulan na naman. Tawarin na.
Papalitan. Kung wow, malaki na mga po. Wow. Laki na ang bunga ng aking. Kaso mo na sa lupa. Ano natin sa baba. Ayan. May panggulay na naman si Lola. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Kita niyo? Ayan ang ampalaya ko. Kahit ang liit-liit niyan, lumaki rin. Ah. <laughs> Tapos ayan pang isa. Dito. Ayan. Gawa lang yan ng swamp fertilizer, mga po. Ayan. Kita nyo? Masarap magtanim, lalo't bumubunga. Diligin na natin sila ng swamp fertilizer. Tapos may ginawa ito ang swamp ko. Tapos meron dito kami ginawang pataba ng anak ko. Pag hindi na talaga umulan, gagamitin ko to. Yan. Ito. Ayan. Madilim, hindi kita no mga po dito. Tapos, ayan, spray ko yan. Pwedeng kainin to ng tao. Alam niyo kung ano to? Saging na hinog na nilagyan namin ng molasses. Ayan. Gagawin. Pang-spray. Ano to? Paano paggawa niyan? Ituturo ko sa inyo sa ibang araw. Para magkaroon kayo ng ganyang karaming mga bunga. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ang dami mga bunga ko. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Mga strawberry ko. Ay, dilig na nga ako ng swamp fertilizer. Tingnan nyo, oh, kulay niyan. Napakaganda niyan sa halaman, mga po. Yung lupa pa naman dito ikataba, tas didiligin pa ng ganyan. Anong resulta? Ay di, maganda ang mga halaman mo. Bubunga ng marami. Tsaka, gaganda. Gaganda ang mga tanim nyo. <laughs> Mga po. Kaya maggawa na kayo ng swamp fertilizer. Ayan. Dididilig ko rin yan ng hugas isda, hugas bigas. Walang nasasayang kay Lola.
Hindi ako nabili ng synthetic. Ayoko na ng synthetic, mahal na. Masama pa sa health. Ganda na ang ampalaya. Bigla siyang gumanda nung hindi na masyadong ulan ng ulan. Kasi hindi na nakukuha yung vitamins na nilalagay ko mga ganito. Kasi hindi na ano sa ulan. Nagpapabango ako.
Baho.
Ko, sandali lang yung baho na yan. Mamaya wala na. Malalaki na naman ang ampalaya ko, tay.
Saan?
Ayan, oh. Mga ilang araw lang yan, magugulay na uli. Ano yan? Isa, dalawa, tatlo, apat. Pati yung kaliit na lumaki ng balutin ko. Maganda talaga yung binabalot. Hindi kasi naano ng peste. Madilim-dilim pa. Alas 6 na eh. Alas 7 na. May pumukol sa pipit sa sanga, isang kahoy. At nahagip ng bato ang pakpak ng munting ibon.
Withdrawin ko muna yung ano ni
Ha?
Belen.
Ha?
Withdrawin ko muna yung padala ni Pe, baka
Dumating yung ano? O sige.
yung ano lang, tawag doon. Magkano ba lahat?
O, away. 5. Tapos 1,3. Yung 1,3 daw pambayad sa ano?
1,800 lahat.
Oo.
Tira ko lang yung sa bahay, ibigay mo sa ano. Sasabay ko na lang sa ating ng pera.
Para makabili tayo ng ano.
At nahagip ang pakpak ng munting ibon. Ang linis na talaga ng lupa nga rin. Nilinis na niya. Nung dumating ako dito, super sa sukal. Oh. Linis na.
Ano almusal natin?
<clears throat> May tinapay, may... Kukunin mo muna bago mag-almusal.
Oo. Bili akong pipino dyan.
O, bili ka ng pipino nga. At nahagip ang pakpak ng munting ibon. Dahil sa sakit, di na nakaya pang umaray. At ang nangyari ay parang batang umiyak. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. May pumukol sa pipit sa sanga isang kahoy. At nahagip ang pakpak ng... Ayun, paano nga ba yan? May pumukol sa pipit sa sanga isang kahoy. At nahagip ang pakpak. Ito naman mga damong ito, nakikisali dito sa... Tanim ko. Ayan. Yan kayo. Ayan. Ang daming nangangakyat na oh, bilis oh. Kaano ko lang ito, ay nangakyat na naman. Kakulit niyo ah. Kayo ha. Yung mga dito sa tanim ko. Ha! O sige. Pupunta na ako dyan sa sarkong pinto. Mamang kay lupit, ang puso mo'y di na nahabag. Pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iyak sa... Grabe ang kalat! Pinapasok mo aso ng gulo maigi rito.
Tinali ko nga eh.
Ay, mag-sit down muna si Lola. Agoy!